Malalimang pag-alam ng mga detalye para maitama ang mga maling balita sa Siyasat. D W I Z Investigative Report. Hindi pa man humuhupa ang kinasasangkutang kontrobersiya ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO, isa na namang hinihinalang illegal POGO hub ang sinalakay ng mga otoridad sa Pampanga. Noon lamang Hunyo four nang tangkaing pasukin ng Philippine Anti-Organized Crime Commission o P A O C, katuwang ang P N P, ang compound ng Lucky South ninety-nine Outsourcing Incorporated sa bayan ng Porac dahil sa pagkakasangkot umano ng establishmento sa human trafficking at online scam. Gayunman, nabulilyaso ang operasyon makaraang bawiin ni Judge Maria Belinda Rama ng Malolos Regional Trial Court Branch fourteen ang nauna nitong inilabas na search warrant. Makalipas ang ilang araw ay muling pinasok ng P A O C ang compound, bitbit ang bagong search warrant mula sa San Fernando, Pampanga Regional Trial Court. Nailigtas ng mga otoridad ang halos isang daan anim na pung dayuhan na karamihan ay Chinese habang meron ding limampung Pilipino. Naniniwala naman si Senate Ways and Means Committee Chairman Sherwin Gatchalian na merong nag-leak ng impormasyon hinggil sa operasyon kaya't naunsyami ang unang pagsalakay sa Lucky South ninety-nine.
Uh, nahuli na ito dati, kinansela yung kanyang uh, lisensya pero nagpatuloy pa rin siya sa pag-ooperate. At uh, ang mga information na kuha ko, itong POGO meron siyang seating capacity of more than one thousand uh, agents o one thousand na trabahador. Mm-hmm. Pero nahuli lang one hundred forty plus because apparently nung nag-file ng search warrant ang P A O C, mm-hmm. meron nag-tip dito sa mga operator. So, ang kutob ko dito, hindi lang enforcement agency, pati judiciary, meron na silang mga tao. Dahil mm-hmm. kung mapapansin natin itong mga last few warrant of arrest na nangyari, puro sa Bulacan courts eh. No? So, siguro alam nila na dito na naman pupunta, uh, nagkaroon na sila ng mga mata at tenga doon sa korte at nalaman na nila. Marunong rin gumalaw itong mga ito para magkaroon ng mga galamay eh. At ito yung isang ebidensya na meron na silang mga tao sa mga lugar na magbibigay ng tip sa kanila.
Sinigundahan naman ni P A O C spokesperson Winston Casio ang paniwala ni Senador Gatchalian.
Meron na ho kaming ah, matibay na lead at ah, kahapon nagsagawa na kami ng ah, nag-submit na kami ng initial na mga report sa uh, mga nakakataas sa amin para tuluyan nang ma-validate kung saan po nanggaling itong leak na ito, no?
Mhm. Mhm. Opo.
So ah, parang lumalabas na mayroong multiple source- sources ng leak na aming tinitingnan ngayon.
Mhm.
Sana ay ah, matapos namin ang validation within this week.
Opo.
So para ma- mapin down namin kung sino talaga yung nag-leak sa amin nang mapapanagot namin po siya.
Inaalam din anya nila kung may kaugnayan ng sinalakay na POGO Hub sa Porac sa isa pang POGO Hub sa Bamban kung saan nakaladkad ang pangalan ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, lalo't magkalapit lamang ang mga nasabing lugar.
Uh, this is an ongoing investigation, pero ang dapat po nating uh, ma- maalala is doon sa Senado during the uh, second Senate public hearing ay uh, ipinakita po namin yung mga dokumento na nag-uugnay sa pagitan ng Sun Yuan, yung doon sa Bamban, at saka itong Lucky South ninety-nine.
Mhm. Uh-huh. Opo.
Sapagkat nakita namin na doon sa walo na mga illegal na mga online gaming hub na nag-operate sa loob noong Baofu, yung Baofu compound, isa sa walo ay itong Lucky South ninety-nine.
Mhm. Opo.
So alam namin kasi na wala itong ano eh, wala itong permit na magka-, na galing sa PAGCOR.
Mhm.
As early as October twenty twenty-three, wala na itong permit eh. Kung sinundan namin yung paper trail, we were led to yung dyan sa may Barangay Santa Cruz yata, kung di ako nagkakamali, sa Porac, Pampanga.
Mhm, opo.
So we can definitely say na para na mayroong koneksyon itong dalawang grupong ito.
Uh-huh.
Bagamat aminado si Casio na mahigit isang daang illegal POGO hubs ang nag-ooperate sa bansa, ilan pa lamang sa mga ito ang kanilang napasok, kabilang sa Bamban, Tarlac at Porac. Bukod dito, labis na ikinabahala ng mga otoridad ang narecover na hindi pa mabatid na bilang ng China People's Liberation Army uniform sa ilan sa apatnapu't anim na gusali sa Lucky South ninety-nine.
As usual, nakapag, uh, may na-, nakita natin yung mga karagdagan, mga computers, mga gadgets, and so on.
Mhm.
Pero yung lubhang medyo nakakabahala ay may nakita tayong, uh, posibleng mga uniforme, military uniforms ng People's Liberation Army.
Mhm. Uh-huh.
Para botones niya, ang nakalagay po doon eh P L A.
Opo.
No?
Uh-huh.
So lahat ng buton, botones niya ay may mga P L A.
Mhm.
Yes, sir. We're doing everything we can just to check kung talaga nga bang, uh, P L A uniform sa mga to.
Opo.
Para sa Philippine Amusement and Gaming Corporation, una nang ibinabala ni PAGCOR Chairman Al Tengco na kanyang irerekomenda ang pagpapatigil sa operasyon ng mga POGO operator na ngayon kilala bilang Internet Gaming Licensees o I G L kung talagang malala na ang negatibong epekto nito sa lipunan. Gayunman, aminado ang PAGCOR Chief na maaaring magdulot ng mas malaking problema kung tuluyang ibaba ng POGO sa bansa dahil maaaring lumipat sa ilegal ang mga ito at mawala ng twenty billion pesos na kita kada taon ng gobyerno. Nilinaw naman ni Tengco na hindi iligal ang operasyon ng mga lisensyadong I G L at iginiit na ang sinalakay na POGO Hub sa Porac ay walang mga legal na dokumento at permit o lisensya mula sa PAGCOR.
With the social effects, uh, the negative social effects of uh, the industry uh, as of today. That is the reason why we had placed all our licensees, including the, uh, their sub-licensees, in a probationary status. And uh, I have warned them that uh, this is a one-strike policy and that if there will, they will continue to, to be involved in the illegal activities, then I will have no recourse but uh, to recommend the closure of the industry already.
Pero dapat na nga bang ipatigil ang operasyon ng POGO sa kabila ng sinasabing malaking ambag nito sa ekonomiya ng bansa? May ilang pabor, subalit meron din namang tutol gaya nina Senators Risa Hontiveros, Grace Poe at House Deputy Minority Leader at A C T Party List Representative France Castro. Naniniwala ang mga nasabing mambabatas na hindi matutumbasan ng kitang ipinapasok ng mga POGO sa kaban ng bayan at negatibong epekto nito sa lipunan gaya sa seguridad at kriminalidad. Kamakailan lamang ay naghain si Castro ng panukalang batas upang tuluyan ng tuldukan ang operasyon ng mga POGO sa bansa. Hinimok din ng kongresista si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na desisyonan na kung tutuldukan o pahihintulutan pa rin ang operasyon ng POGO sa Pilipinas.
Ito yung House Bill number ten five two five. Uh, this is an act banning Philippine offshore gaming um, operators o yung POGO and criminalizing their operations. So, ilang taon na yung nakalilipas, nakita natin yung ibinunga, no, uh, on the social cause nitong POGO sa Pilipinas ka, da, kahil, dahil hindi lang hindi lang naman gaming operations ang nangyari dito, no, nagkakaroon na rin dito ng like yung mga kidnapping. Di natin alam kung talagang totoo ba na nagbabayad sila ng tax. Hopefully, dahil doon sa mga nagaganap na mga recent na mga pangyayari na palala ng palala, na na-involve na rin ang mga local officials, ay siguro makikita na rin ng leadership ng House of Representatives, uh, it's urgent. Dapat ay magsalita na rin si President Marcos Junior
Para naman sa Siyasat Team, bagamat lumalawak na ang issue, mahalagang matumbok pa rin ang tunay na problema at ito ay ang negatibong epekto ng POGO operations dahilan ng lumalakas na panawagan na i-ban ito sa bansa. Sa kabila nito, importante ring ungkatin ang benepisyong hatid ng mga POGO o I G L, lalo na sa ekonomiya. Kagaya ng panawagan ng ilang mambabatas, dapat ding magpaliwanag ang mga kinauukulang ahensya gaya ng PAGCOR at iba pang regulating bodies. Patuloy ding nakaantabay ang Siyasat Team at sambayanang Pilipino sa mga susunod na pagdinig ng Kongreso hinggil sa kontrobersyal na issue. Sa ngalan ng Siyasat Team, ako si Dennis, Dennis Antenor Junior, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Malalimang pag-alam ng mga detalye para maitama ang mga maling balita sa Siyasat. D W I Z Investigative Report.